Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Diyos Amang nasa langit, sa pangalan po ng anak mo na si Kristo Jesus, salamat po sa pagkakataon ito na kami nagkasama-sama, Panginoon, para pasalamatan ang iyong pagdating sa ibabaw na to at kami nakatagpo ng kaligtasan. Papasalamat kami, Panginoon, na sa oras po na to ay maramdaman po namin ang kahalagahan ng Kapaskuhan. Hayaan mo na ito'y aming mapagdiwang at kami magkasasalo sa kasiyahan na iyong hatid po sa aming lahat. Inimbitahan po namin ang iyong Santo Espiritu na sumaamin habang kami sama-samang nagsasaya at nagdidiwang ng Kapaskuhan po na to. Marami pong salamat o Diyos at hayaan mong maibalik namin sa iyo ang lahat ng kapurihan. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, magtuwid magsabilang. Amen.
Sa Diyos, mahabang, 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 mahabang buhay. Patuloy po yung kalakasan at kalusugan sa inyo. At maraming salamat po ng patuloy na sa inyo. Sa inyo, ibigay niyo po ng mahabang, mahabang, mahabang buhay at pasensya sa bawat isa sa amin. Thank you, Lord God. In Jesus' name, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, ayan. Okay, pula po tayo lahat. Ang pinakamalaki. Sir, dapat di makasali, junior ko eh. Paborito ito. Okay, next. Ilang taon na si admin? Sino makakasagot? Ilang taon na si admin? Ilan? Ilan? Ilang taon na si admin?
Mamaya po dadating si City Admin, sabi niya. Sana harapin tayo. Kaya na tayo, mga MPCG. Sino kaya mananalo ngayon sa inyo?
Para suportahan yung Christmas ninyo party at nagbigay kami ng mga tents at itong mga pagkain na hinanda para sa inyo. No? But on top of that, kahit na nakikita ko na marami na kayong regalo dito, no? Please allow us to contribute 50,000 para sa inyong party. So again, maraming salamat sa MMDA. Mas marami tayong trabaho next year dahil may 10 barangay na napunta sa atin na mula sa EMBO. So, wag sana kayong magsasawa na tumulong sa ating lungsod. Merry Christmas sa inyo lahat and enjoy your party.
Di ba tapos? Alam mo ha. Kaya nga. Hooray!
Hepe!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hep hep!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Yung totoo, gusto mo ako tirahin, anak ko. Putang ina to ah. Pag ako nasa harap niya, ganun ang ganun. Tanggal ka na! Ano to ah. Tira ka ng tira ah. Hep hep, hooray, hooray ka na. Alex, hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Bagal! Alam, puputukan ka na, tagal-tagal mong mag-hooray.
Ito na, tignan mo, si Ma'am Gloria, matindi, malupit, talented na host, tignan mo, sumayaw, tumugugi, kaya nandito na, bagay po kami, magaling siya mag-host, magaling ako mag-rap, ito na ang freestyle, pang C5 po, ito na ngayon ako, well, sinasabi nila, malupit daw ako, pagdating sa freestyle, at sa sombrero, nirap-rap ito, akin ang babasin na nasa katantula, maligayang Pasko, Sir Bertito, well ako ay napila, pero okay lang yan, well ako'y maglalangan, pero eh, Itong mic, iikutin ko lang kung ano ang lumabas sa aking bibig. Galing sa utak o sa katawang. Freestyle po ito. Kung naghahanap po ang ating atensyon, ang aking talento. Nandito po ako, hip hop po ako. Kung ako'y binata nang nakapasok sa mga da, hinihingal lang, eh kasi
Break it down.
babalik po ako. Well, ganun talaga.
You don't know if I still love you. As I walk out this
<laughs>